So guys, dito pa yung Accent natin. Di pa nabebenta. Baka ikaw nang inaantay. Message mo na ako. Ayan na siya oh. Yung Hyundai Accent 2013, naalikabukan na dito. Puntahan niya dito sa shop namin dito sa may, i-wish nyo po yung lugar ng Flor Sisig on top. Katabi kami nito sa Barangay Magsaysay, San Pedro, Laguna or Abundance Auto Trade. Ilagay nyo lang po sa Waze. Idadalhin kayo sa lugar na ito. Ito po siya, Accent 2013. Automatic transmission. Bali, ang price po niya 265 lang. Negotiable pa naman yan. Ayan o. So guys, ito pa yung ating isang unit, yung Ford Escape automatic transmission. 2013 model. Ayan siya oh. WCI 989. So guys, nandito lang to, ikaw ang inaantay. Puntahan mo dito sa aming lugar, sa San Pedro, Laguna. Goods na goods po ito. Wala siyang issue. Negotiable pa naman siya. Bali, ang price po niyan ay 225, negotiable. Pwede pa siyang tawaran. Pag nagustuhan ninyo, bibigay po namin. Ayun o. Naalikabukan na sa shop namin eh. Gusto gusto guys, pag itong ginamit ninyo ay mini SUV na rin to. Ayan, dito sa lugar namin sa San Pedro, Laguna. I-wish nyo lang po yon papuntang SM San Pedro. Ayan. At ito po yung Floor Sisig on top, katabi namin. Ayan siya. Okay. Ito pa po yung isang unit natin. Ito, bagong kuha rin siya. Nissan Sentra 96 model. Maganda po yung mga pintura niya. Nakamag siya, makapal mga gulong. Wala pong issue yan. Gagamitin na lang. Ayan po siya, UBS 12723. Ayan po siya. Oh. Maganda yan, boss. Low budget lang to. Ang price nito ay bibigay namin ng 89. Negotiable. Ayan. So tawagan nyo na kami. At ito pang isa pa natin yung Toyota Innova 2015 model manual. Makinis pa ang pintura at maayos po yan. Wala po siyang issue. Tatakbo na lang, gagamitin na lang ninyo. Ayan po siya oh. Left and right, goods. Tatapaikot, walang bangga. At ano po yan, nakatint na rin yung kanyang mga salamin. At yung gulong makakapal. Ito pang isa natin, yung Toyota Innova din natin, kulay gray, 2015 din, manual din siya. Parehas lang sila ng puti. Negotiable din yan, parehas siya. Ang price po ng dalawa ay 450. Ito pa guys yung ating isang unit, yung Toyota Avanza 2015 model, automatic transmission. Ayan po siya oh. Di pa rin siya nabibili, nandito pa, kayo pa rin na inaantay. Nakaalikabukan na dito sa shop. So Tawagan nyo na mo ako, message nyo ako sa Messenger sa aking ng telephone number na 09692304259. At pag-usapan po natin kung magkano halaga nito at kung ibibigay ba natin sa negosyo sa price na gusto mo, kasi negotiable naman tong ating Toyota Avanza. Bali 365 po yan. Pag sa followers, 350. Yan po yung price po nitong ating Avanza. So guys, message nyo na kami. Thank you.